These are 5 signs na kailangan mo ng property ngayon. Araw-araw, tumataas ang presyo ng lupa. Araw-araw, may mga taong nawawala ng pagkakataon na mag-invest. At araw-araw, may isang taong nagsisisi kung bakit hindi siya kumilos agad. Unang sign, taon-taon kang nagbabayad ng renta. Taon kang nagbabayad ng renta. Pera na sana yon sa sarili mong bahay. Isipin na lang natin. For example, 5 years ka nang nagre-renta for 15,000 a month. That's 900,000 in 5 years. Pero naipon mo ba siya? Hindi. Kasi napunta yon sa may-ari ng inupahan mo. Every month sa tuwing nagre-rent ka, tumutulong kang paunlarin pero hindi ang future mo. Imagine, ang pambayad mo, investment na sana yon sa sarili mong bahay. Yung tahanan na masasabi mong para sa'yo talaga. Sign number 2. Meron kang stable income pero wala kang asset. Meron kang trabaho, meron kang savings, pero wala ka pa rin property. Tandaan, remember, income fades but asset remains. Kapag may nangyari sa trabaho mo, meron ka bang babalikan? O magsisimula ka ulit sa umpisa? Ang pagkakaroon ng property ay hindi luho. Ito ay protection sa kinabukasan mo at pamilya mo. Sign number 3. Napapansin mo na pabata ng pabata ang mga nagkakaroon ng property ngayon. Dati, 40 years old na, doon pa lang sila nagkakaroon ng bahay. Ngayon, 25 years old pa lang, pero homeowners na. Kung hindi ka kikilos ngayon, maiiwan ka. Tumataas ang property value at inflation taon-taon. Yung afford mo ngayon, baka hindi mo na afford next year. Start early, retire early. Start smart, mamuhay tayo ng matalino. Sige, may mga developer ngayon, kagaya ng Claremont by Filinvest, na may no spot down payment, flexible terms. Sign number 4. Lagi mo na lang sinasabi na balang araw magkakaroon ako ng sariling property. Balang araw, bibili din ako. Last 3 years or last 5 years? Habang naghihintay ka ng perfect timing, property na gusto mo, nabili na ng mas mabilis kumilos. Sign number 5, meron ka ng pamilya na binubuo. Meron ka ng asawa at anak. Kung may asawa at anak ka na, ang bahay ay hindi lang investment. Ito ay seguridad, pagmamahal, pangarap na konkretong natutupad. Hindi natin sure ang future. So, meron tayong kapangyarihan na gumawa matibay na pundasyon ngayon. Ang bahay, ang property at tahanan, isang legacy ay iiwan natin sa kanila. Kung merong isang sign na to na tumama sa'yo, huwag mo nang patagalin pa. The future doesn't wait. Ang tanong, papaiwan ka ba? O kikilos ka na ngayon? Kung gusto mo ng property dito sa Pampanga, nandito ang Claremont by Filinvest. Kung gusto mo pang malaman ng detalye, message me in my Facebook and Viber. This is your trusted broker consultant, Jonie Alacio. Welcome to my office.